Kamag-anak mo, tapos halimbawa, pag binibisita mo, o kumbaga, ang ipinapalit nila sa'yo ay hindi maganda, o hindi pwedeng puputulin mo sa kamag-anak mo. Halimbawa, bisita ka ng bisita, pero ikaw hindi pa rin binibisita. Bigay ka ng bigay ng tulong, pero ikaw hindi ka tinutulungan. Tapos gusto mo magsabi na, "Huwag na kung gano'n. Eh, putulin ko na rin kasi wala kayong paida eh." So, huwag ganon. Huwag ganon. Kung huwag kang magsawa. Kung putulin nila, i-connect mo. Pag pinutol nila, i-connect mo. Yan ang sa Islam. Kasi ang karapatan ng kamag-anak mo, mas malaki kaysa karapatan ng kapitbahay mong non-Muslim o kakilala mong non-Muslim. Kasi ang kapatid mo sa Islam, lalo na kamag-anak, mas malaki ang pinakamaraming karapatan kamag-anak na Muslim. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang kapitbahay na non-Muslim, isa lang karapatan. Ang kapitbahay na Muslim, dalawa ang karapatan. Ang kapitbahay na kamag-anak na Muslim, tatlo ang karapatan. Imagine, pag kamag-anak talaga, napakalaki ang karapatan. Napakadami. Karapatan niya bilang kamag-anak, karapatan niya bilang kapitbahay, karapatan niya bilang Muslim.
Pero halimbawa
yung kamag-anak na hindi Muslim, sir.
Oh, tama.
Isa lang karapatan.
Isa lang.
Bilang hindi Muslim lang. Pakikitungo na lang sa kanya na mabuti. Bilang kapitbahay na lang.